Guys, alam nyo ba? May nakita akong paru-paro yan, dalawa sila. Malaki yung isa. Ito ang isa maliit. Kinilabutan ako nung pumasok sa loob ng bahay. Tapos ang pinalabas ko, lumabas naman siya. Tapos, gusto niyang bumalik. Ayan guys, oh, buhay na buhay yan. Maniwala ba kayo guys sa kasabihan na kapag mayroong paru-paro sa loob ng bahay na pumasok, may masamang mangyari? Or may masamang nangyari sa ibang lugar na kamag-anak? Ayan guys, kasi kinilabutan kasi ako nung pumasok ito sa loob ng bahay. Yung isang malaki yun, umalis. Pero ito, ayaw talaga niya umalis. Gusto pumasok sa loob ng bahay. Kruk kruk!
Sisi, I miss you.
Kruk kruk! Ayan guys, oh.
Sis, parang wala, ay naku, miss ko pala kung wala pa doon.
Paro-paro.
Parang wala kang baby. I miss you, baby girl.
Kruk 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 kruk. Guys, ano kaya ibig sabihin yan? Ayan guys, oh. Dalawa sila. Yung isa umalis na. May bihira na may mga paru-paro pumapasok sa bahay. Kasi sabi nila, sa mga nakakatanda, meron daw yan pamahiin. Yan, may nangyari na hindi maganda sa ibang lugar na mga kalapit na pamilya or mga kamag-anak. Kasi guys, sa mga ganyan, di ako naniwala eh. Ayan. Pero kanina nung pumasok yung dalawa, kinilabutan ako. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Ayan guys, yung isa doon sa ano, pumunta sa may punong bayabas. Ayan. Hindi ko na makita. Hindi ka, dali. Hindi ka. Dito ka, dali. Dito, dito. Ayan guys, umalis na siya oh. Ayan. Parang nagtampo, biglang umalis. Lumayo. Ayan oh. Kasi kanina, gusto niya pumasok. Pinalabas ko lang. Ayan guys, ano kaya ibig sabihin yan? Yun na muna guys, bye bye.